Ano nga ba ang liberalism? Welcome po sa Short and Fast History and Facts by Lix TV. Sa mundo ng politika at lipunan, mayroong isang ideolohiya na kilala bilang liberalism. Sa simpleng salita, ang liberalism ay nagtataguyod ng mga karapatan ng bawat individual, demokratikong pamamahala at malayang merkado. Sa liberalism, ang bawat isa ay may karapatang magpahayag ng kanilang mga opinyon at mamuhay ayon sa kanilang sariling kagustuhan hangga't hindi ito sumasalungat sa karapatan ng iba. Ito ay naglalayong protektahan ang kalayaan ng bawat isa mula sa anumang uri ng pang-aabuso mula sa pamahalaan o iba pang mga entidad. Sa ekonomiya, ang liberalism ay sumusuporta sa malayang merkado, kung saan ang mga negosyo at individual ay may kalayaang magpasya kung paano nila gagamitin ang kanilang yaman at kakayahan. Ito ay naniniwala na sa pamamagitan ng kompetisyon at kalayaan, mas magiging epektibo at mabilis ang pag-unlad ng ekonomiya. Sa pamahalaan, ang liberalism ay naniniwala sa konsepto ng demokrasya, kung saan ang kapangyarihan ay nagmumula sa mamamayan at hindi mula sa isang solong individual o grupo lamang. Ito ay naglalayong magkaroon ng patas na representasyon at pagkakataon para sa lahat sa pamahalaan. Sa kabuuan, ang liberalism ay nagbibigay diin sa kalayaan, karapatan at demokrasya. Ito ay isang ideolohiyang naglalayong magtaguyod ng pag-unlad at kapayapaan sa pamamagitan ng pagrespeto sa bawat individual at kanilang kalayaan. Maraming salamat sa panonood, mag-subscribe at mag-like ng mga comrades. Hanggang sa susunod na video, goodbye!